So how to spell beautiful? How to spell B?
So, meron tayong napanood dito na nagpro-prosesyon, isang lalaki, ay siya, kunwari siya si Jesus Christ, na nagpapasan ng cross. So, meron talaga doon sa likod, no, na mga bata din, no, hindi naman bata, siguro mga binata, sa likod niya, talagang, siguro parang binubuli nga, tapos inano yung wet po niya. <laughs> Parang yan nga, alam na, <laughs> siguro, tapos banda, tapos nagulat siguro yan si ang nagpasa ng cross niya, kunwari siya sa Jesus Christ. Yun, ang tawag doon ay holy kick, <laughs> hindi Holy Week, holy kick. <laughs> Diyos ko Lord, nakakahiya na nakakatawa. Kasi, dapat, mga ganyang bagay na ginagawa mo ay buo ang isip mo, buo ang loob mo, handa ka sa magagawin ng mga tao sa'yo. Kasi di ba nga si Jesus Christ nga, habang nagpapasan siya ng cross, inaano talaga yung ano nga, inaano siya. Ganon, ganon. Alam na, ayokong banggitin yung word na yan. Kaya, pag pinasok mo yung ganyan at nagdedicate ka sa ganyang, parang gawain talaga na natin noon, di ba? Mga ganyan-ganyan, ay kailangan sincero ka. Oh, mahaba ang iyong pasensya. Baga na naman si Jesus Christ. Kasi nga, habang nagpapasan siya ng cross, ay ginaganon-ganon yung ano niya, sobrang sakit, no, napahirap, ang grabeng pahirap sa kanya. So yun lang, ginano lang yung wet po mo, ay <laughs> nagalit ka na. Kailangan mo pa munang hasain ang sarili mo pagdating sa ganyan. Kasi, hindi maganda pa rin ang ginawa mo. Dapat hindi ka gumanti. Sana hinayaan mo na lang yon. Kasi normal lang yan. Talagang dyan tinetest ang iyong pasensya. Sa mga maliit na bagay, paano ka makakaharap sa malaking bagay? Sa maliit na bagay pa lang, ay sumuko ka na. That's part of your sacrifice. No? Ay, nako, iba na talagang panahon ngayon. <laughs> Diyos ko, Lord. Pinasok-pasok nyo ang ganyan, di nyo naman kayang panindigan. So, ano nangyari doon? Mafe-feel mo pa pa tinatawag na Holy Week. O, di ba? Holy kick na lang ang mafe-feel mo, hindi Holy Week. Ay, my goodness.